Outfit check! Hi guys! So for today's vlog is meron tayong lakad, kaya naman samahan niyo ako na mag-ayos with my tita. So ayan, ang vlog na to is all about me and my tita kasi magde-date kami for today's video. As in, kaming dalawa lang ang magkasama. O diba, parang may thrill naman daw yung buhay namin. By the way, I'm using You Glow Babe Sunscreen! Magbe-makeup lang kami para hindi naman tayo mukhang haggard. So, this is my outfit. Outfit check tayo. Outfit check! Parang nanginginig kang sobra. Si Dada ang maghahatid sa amin for today's video.
Ah, sampu. Wala na lang yun, ano.
S M City Daet there. Coffee, ma'am? Ma'am.
Marami-rami din ang tao.
Mamaya pa madami pa yun hapon. So guys, dadaan muna kami sa C R kasi mag-ayos kami ng mukha. Sobrang haggard. Pretty little baby, I'm so lonely. Ay, no, soup. Ay, family yan.
Ano nga yun sa'yo?
Super Meal C.
Ito.
Oh my God. Add to order. Super Meal D yun?
Tapos ito yung sa'yo?
Oo, Super Meal C. Order na kami guys ng lunch namin. There she goes. Dito, oh. Huwag mo na itapon kasi. <laughs> She's mine. Maybe in a relationship.
Let's eat.
Kain tayo. Madali mo yung kutsara. Wait. Slow eater. Sobrang tagal kumain. <laughs> Sino Barbie? Ay, tita, halika na natin sa Barbie sa birthday ko. Bilis, bilis! Barbie baga. Uya, oh. Wow! Yan, yan lang guys ang mga nakuha namin.
Pangit ang nagpa-wave.
Alin? Pasayin ka naman. Bye! So guys, we're in photo booth and magpo-photo booth kami. Pati na ko na sa'yo. <laughs> Mm, mm, mm. Ito muna. Mm. Okay, um, without naman, normal lang. Mm. Okay, next. Oo, go. Ooh. Oh. <laughs> Ang ganda. Ayan na. So, we're done na mag-photo booth and maglalaro na kami ng tita ko. Tom's World or Small World? <laughs> Ah. Tara. So guys, mag, ah, ano kami, ba-basketball sa arcade. On mo. Start! <laughs> Oh my God! Oh, nag-shoot! Ba't natalo?
Wait lang, meron pa. Yay! <laughs>
One, two. Yung ako.
Two tokens.
Single car driving or two car race. Let's go!
Ay, panga, panga, panga. Umalis ka kasi dyan. Diyan ka pa kasi. Oo, pa nga.
Top race so much.
Wow! Kita mo ba yun?
Alin?
Nakita ko.
Alin?
Ganda niya, no?
Kumanak.
May may ka din.
Oo. Ayan, oh. Diyan nga tayo matingin. May...
What's on?
Saan? Kuha lang ako ng kuha.
Grabe ka. Lang. What if magkuha tayong basket? Kasi medyo magibat naman to.
Mahal. Ewan, one thirty-nine ka lang? Ay, hindi pala. Iba yun.
Mga aspirin.
Kunin mo na yung ano, akin na.
Bro, wala kayo. Di ba na ako sa'yo, Basudenyang Vlogger?
<laughs>
Nick, Nick.
Ang ganda. <laughs> So, nag-iintay na kami guys ng mga binili namin na snack. Hindi! Layo. Show.
Everyone, first part.
Daw? Unti lang. Ito lang bagay sa'yo. Yay!
Saan daw hulog?
<laughs>
Pwede na daw?
Oo. Hindi, wait lang daw. So guys, mag-ano kami, magkakaraoke kami ni Tita Rain. Let's go! Yes! Okay. Kuya, nag-vlog ako. Sali kita.
Nakakapagod ang araw na to. <laughs> Pauwi na kami, guys! Super nakakapagod and nakaka-enjoy at the same time. And today, may thrill na naman ang buhay namin. Magko-commute kami. Ngayon na naman lang ulit kami magko-commute. Sanay na kasi kami hinahatid sundo, be. Kaya, kaya ko to. <laughs> Ouch. Biyaheng Mang Kamagong. Tara po. So guys, nakauwi na kami and that's all for today. Yun lang, salamat. Bye-bye and God bless. Thanks for watching. Mwah.